Magandang araw, mga kahabi, welcome back sa aking munting channel. Gusto ilagay na air pump o water pump, tanging flowing water lamang ang ginagamit ko dito dahil maraming tubig sa area namin at libre lang dahil nasa bukid kami. First time na pala mag-alaga neto at sana ay maparami ko dahil magandang pangnegosyo ito sa ngayon. Ang pinapakain ko nga pala sa kanila ay Integra, yung pagkain ng manok dahil high protein yun, at saka PO2 Sincom pellets fish food. Kumakain din sila ng gulay at karne dahil mga omnivorous sila. 5 p.m. to 9 p.m. ko sila pinapakain. Dito naman sa ref tub na ito ay mga white polar parrot fish na binbreed ko pa lang. So ayun lang guys, matagal na rin hindi ako nakapag-vlog, pero ngayon tuloy-tuloy na ito. Happy fish keeping at farming sa inyong lahat. Please subscribe to my channel. Bye bye until next video.